Ayan, magandang gabi sa inyo mga ka-Super T. Ang oras ngayon ay 11:18 ng gabi. Araw ng Linggo, August 5, 2020. August 5, 2024. So ayan mga ka-Super T, kaka-close lang natin, pero ayan, bago ako magsarado may humabol pang bumili at nakabenta pa tayo ng halos 700 pesos, di ba? Dagdag kita rin ngayon, ay dagdag benta rin ngayong araw na ito. So ngayon mga ka-Super T, bago ko nagsarado, ni-arrange ko ulit itong laman ng aming super duper ref. Ayan, so maayos na naman ang mga super drinks natin para kaaya-ayan tingnan sa mga super customer natin. Ayan, di ba? Kasi pag naging magulo yan, ibig sabihin nagagalaw. So ibig sabihin nagmo-move or nabibili yung ating mga paninda. So ngayon bago ko mag-close yan, nag-display ulit ako ng mga nakita ko may mga uwang-uwang na kasi may mga stocks naman tayo sa ating super kusina, <laughs> sa ating super dirty kitchen ate yan. Kaya punong-puno na naman yung ating mga paninda para sa ganun bukas ready to benta na agad. Ang mag-opening siyempre si nanay ang laging opening dito kasi maaga siyang nagigising. So yun naman ang kainaman kapag may kasama tayo na magulang na maagang nagigising, maaga rin nagbubukas. So salong-salo natin yung mga customer na maaga rin magising, lalo, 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 lalo na ngayon dahil pasukan, maraming bumibili ng mga pambaon. So ang dami nating drinks na pambaon yan, may mga Milo, Chuckie, ano ba, kung ano, ano, Zesto, lahat ng drinks. Ito yung mga frozen, napakabili ngayon yan, mga frozen food products, ayan. Sa loob ng, sa isang ref natin may stocks pa tayo. Saka yung mga pambaon, mga biskuit, ayan, napakabili ngayon yan mga ka-Super T. At yung mga status ng ating tinapay kay Marby, yan, paubos na. Ito na lang yung natira. So ito yung mga pambaon section natin, yung mga biskuit nga, ayan. Super mabili ngayon yan kasi nga pinabaon ng mga bata kasi masyadong mahal ang mga paninda sa school. Kaya dito na sila bumibili ng mga baon ng mga anak nila para sa ganun ay makatipid-tipid man lang sila. Kasi sa school, ang isang Sito Solo ay 20 pesos, pero dito sa amin ang isang Sito Solo ay 16 pesos lang, di ba? Ang laki ng difference. Ang biskwit sa amin 8 pesos, sa school <laughs> 10 pesos. Kaya ayun, saktong-sakto kasi nga para yung mga bata ay hindi na rin na naglalabas. So binibilhan nila ng mga baon. So yun lang naman ang update ko ngayong closing namin, closing time namin mga ka-Super T. Sana na-enjoy nyo ang aking super short video for today. Yan. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong super duper T. Bye! Good night!
Ayan mga ka-Super T, sinarado ko na yung gate namin. Ayan. At close na nga talaga ang Super T for tonight. Ayan ang ating Super T. Medyo madilim na. Ayan, may mga plastic cover sa loob. Yan yung pangalan ng ating Super T. Hindi ganong kita. So close na talaga ang Super T for today. So bukas ulit mga ka-Super T. Bye! Ito mga super aso natin na yan. Tulog na tulog na rin. Bye mga ka-Super T. Good night.